Paano tayo nito, Romana? Paano tayo magsisimulang hanapin si Bunjoy?
Hindi ko din alam, Sabel eh. Kung alam ko lang ikutin ang buong Maynila, gagawin ko.
Bakit? Anong problema?
Singsing.
Nay Alma, kanino po ito?
Ah, baka dun sa bisita kanina. Pakitago mo na lang muna sa kwarto, ha?
May bisita ho kayo kanina?
Ah, mga kaibigan ni Elias. Sila yung tumulong sa amin nung nagka-problema kahapon. Mababait sila. Kaya lang kailangan nilang umalis agad kasi yung isa sa kanila, nawawala yung anak.
Sana po, magkita po sila ng anak niya. At sana po, makita ko din po yung nanay ko.
Ay. Kain na.
Aling Alma!
Oh,
Pasensya na ho kayo pero may naiwan ho ako eh.
yung singsing. Mabuti hindi pa kayo nakakalayo. Bunjoy!
Pasensya na ho kayo ha.
Oo, yung singsing yan. Pinatago ko kasi siya dun sa kwarto. Baka mawala eh. Pakilabas mo na dito, anak, yung singsing.
Ano pong sabi niyo? Bunjoy?
Oo, yung batang inampon namin ni Elias, si Bunjoy.
Nanay Alma!
Oo, halika na.
Bumalik na po ba yung babae?
Oo, halika na.
Nasaan po siya? Nay?
Bunjoy? Anak!
Nanay!
Bunjoy! Anak!
Nay!
Anak! Bunjoy! Anak! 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 Bunjoy!